Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 12 ng Nobyembre 2025 anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:51 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay Chavit Singson na kung saan ay inamin niya, opo, kung sino-sino ang mga sangkot doon sa destabilization plot, opo, o yung pagpabagsak sa gobyerno ni Marcos. Inamin niya. At napakinggan ko po yan doon kay Vlogcaster Armandin. Opo. Ay, pero wala naman akong interest dyan sa ganyan eh. Alam ko naman hindi magtatagumpay yan. At saka isa pa ay alam ko naman bakit ganun siya eh. <laughs> Hindi ba? Ay, hindi niya nakuha yung posisyon siguro eh, na gusto niya eh. Hindi niya nakuha ay kaya pumapanig siya kila Duterte. Pero ang mga nagplot dyan ay yung nga mga Duterte. Ayan ano. Hindi ko lang alam bakit yung iba hindi nila tinatalakay sa vlog. Opo. Ayaw ko sa susunod na mga araw kung tatalakayin yan. Pero tinalakay po ito ni Vlogcaster Armandin doon sa kanyang vlog. At ako wala din akong interest dyan. Wala. <laughs> Hindi ko nga pinatapos eh. O ganun lang ako eh. Pag nakuha ko na yung ibig sabihin, kung ay wala namang ibig sabihin yan eh. Yung mga ganyan, hindi rin magtatagumpay po yan kasi yung tao hindi naman sasama dyan. Yun ang rason ko dyan, kaya hindi ko iniintindi dyan. O, ang title ko po ngayon, mga kababayan, mga minamahal, ay Chavit Singson umamin sangkot ang mga Duterte pabagsakin sa gobyerno o ang gobyerno. Ang gobyerno siguro yan, ano? Pabagsakin ang gobyerno. Palitan ko na lang po ha.
ang gobyerno. Ayan po. Sangkot po ang mga DUTERTE at inisa-isa niya yan. Pero useless lang na i-discuss natin dito. Sabi ni Chavit, mga bayaran daw. Ayan na nga po <laughs> eh, di ba? Mga bayaran eh. Oh, hindi magtatagumpay yan. Kasi wala sa puso eh. Pag nahirapan yan, pag nakita na naalanganin na po ang sitwasyon, na delikado na ang buhay nila, ay siyempre iisipin nila ilan ba yung binayad sa kanila, hindi ba? Iisipin din nila eh. Whereas kung ikaw ay pumupunta sa rally, o mayroon kang simulain, o mayroon kang pinaglalaban na alam mo talagang tama ka, ay hanggang kamatayan po yan. Opo. Yan po ang pagkakaiba. Kaya sinasabi ko dito paulit-ulit, hindi magtatagumpay yan. Ay ayan, inamin na mga bayaran. Sasama ang malaking pera daw ang involved. Yun ang sinabi niya, no? At saka, may mga pulis din at mga sundalo na kasama na, ayun nga, binayaran. Ay kung binayaran sila ay baka habang tinatanggap lang ang bayad ay matapang sila yan, hindi ba? Sige, laban tayo, hindi ba? Labanan natin sila. Pero pag naandyan na, ay baka hindi mo na makita yan eh. Opo, isisipti po nila ang sarili nila yan eh. Hindi ba? Ganun kay Kwan. Yung nangyari kay Kwan, kay Quiboloy. Hindi ba? O. Marami sila na hinaharang nila ang mga pulis, hindi ba? Pinagpapapalo nila o kung ano-ano ang ginagawa nila kasi nga marami sila eh. Ay nung kakaunti na sila ay hindi na pwede ah. Hindi ba? <laughs> O, ganun lang po yan. Pag nakita nila na alanganin na, hindi na po tutuloy yan. Ayun, hindi pa mga bayaran yun ha. O, may mga simulain talaga yun. Pero alam nila mali eh. Kasi ay sino naman ang lalaban sa gobyerno, hindi ba? O, tatambakan sila ah. O, ay ito nga ano, kaya hindi ko na masyadong iniintindihan ganyan. Opo, hindi magtatagumpay po yan. At ang reason ko dyan, mga bayaran. Mabuti inamin, ano? Mabuti inamin ni Chavit Singson na mga bayaran. O, Ay kung mga bayaran talaga ay unti-unti nawawala yan eh, <laughs> hindi ba? Nawawala po yan eh. O kaya kung alam nila na mali yung pinaglalaban nila, hindi sila ganong kasigasig. Pero kung alam mo, nasa Biblia po naman yan eh. Nasa Biblia eh. Out of your belly, sabi po ni Jesus Christ, out of your belly will flow rivers of living water. Yan po. Kusa nalalabas yung mga salita mo na hindi ka matatakot kung alam mo na totoo yung pinaglalaban mo o si Jesus Christ ang pinaglalaban mo. Remember, ano, I am the way, sabi ni Jesus Christ, the truth, o truth eh, hindi ba? Pag pinaglalaban mo ang truth, adi pinaglalaban mo rin si Jesus Christ, I am the way, sabi niya, the truth and the life. Oh. Ngayon, ay iyon na nga, ano, kung pira lang o dahil lang sa ganansya o dahil sa pabor lang na makukuha nila, kaya sila naandyan, ay malamang mag-aalisan din yan kung ano man yan, kung rally man yan o destabilization o ano, mawawala din yan. O. Ngayon ay, o sige, ay dito na tayo sa gusto kong i-share sa inyo itong ay New International Version, Lamentation po ito, Lamentation. Isulat ko lang po ha, Lamentation 3, verse 34 o 33 na kamo hanggang 37 siguro o 36. Ewan ko, basta tignan nyo lang, 37, Lamentation, Lamentation, ayan. Lamentations, ito eh. Ang ibig sabihin po ng lamentation, yung mga hinakbi, ano, hinakbi o mga iyak ng mga tao, lamentation, o yun napipighati. Ayan po, ano.
Ang nakasulat po sa Lamentation chapter 3 verse 33 hanggang 37, "For He does not willingly bring affliction or grief to anyone." Ayan po ang sinasabi ng propeta na sumulat nito. Alalahanin niyo po ano itong Lamentation, puro po complain ito o po puro pag-iyak, puro mga hinaing. For He does not willingly bring affliction or grief to anyone. Ayan po ang sinasabi nung propeta. Hindi dinadala ng Diyos ang grief, yung lamentation at saka yung affliction yan eh, to anyone. Hindi niya sinasadya na dinadala. O ayaw niyang doon na dalhin ang mga tao o kasi nagkakamali po ang mga tao eh, kasi nga yung una ng lamentation, bakit ganito Panginoon, sabi nila eh, hindi ba? Sabi ng propeta, eh, bakit ganito? Sobra ng daming masasama. Sabi pong ganun eh. Yun ang kauna-unahan, chapter 1 at saka chapter 2. Pero pagdating sa chapter 3, ay nag-iba na. Eh, ito na nga, chapter 3 na ito eh. For He does not willingly bring affliction or grief to anyone. Ayan po. To crush underfoot all prisoner in the land. O yung mga prisoner daw na kuan ay hindi raw naman nila sasalantain. Ayaw ng Diyos na salantain yan. To deny people their rights before the Most High. O ayaw daw ng Diyos na i-deny yung mga karapatan ng mga tao sa harapan ng Diyos. Ayan po ha, lamentation po ito eh, ano? To deprive them of justice. Yun ano, ayaw din ng Diyos yan na i-deprive yung tao sa justice. Kasi nga ang iniisip ng tao, bakit ganito na ito Panginoon? Hindi ba wala nang hustisya? Yun po ang isinisigaw ng mga tao doon sa chapter 1 na sinasabi naman ni Habakuk. Bakit ganito Panginoon? Ha? Walang nangyayari. Sabi nila, yung mayayaman, yung mayaman. Oh, yun <laughs> ang complaint po nila eh. Ang masasama, dumadami. Oh, wala na, gusto na kaming patayin lahat. Yun po ang reklamo ni Habakuk, yung sumulat ng lamentation. Pero nung sumagot ang Panginoon sa kanya, ay ito na, nagsisi na siya. Hindi ba? <laughs> Nagsisi na si Habakuk. Ang sabi niya ay to deprive them of justice. Yun. Hindi gusto ng Diyos na i-deprive yung mga tao sa justice. Oh.
Ay pero nga nangyayari, <laughs> ay makapangyarihan po ang mga Duterte, hindi ba? Kaya sa kanila walang hustisya. Ganun po eh. At yun po ang complaint ng mga tao dito sa Lamentation. Sinasabi ko lang po kasi nangyari sa atin yan eh, nung panahon ni Duterte with impunity nga eh. Wala nang batas po eh. Hindi ba? Pati nga Supreme Court eh. Ha? Nung he single-handedly remove us from the ICC. Okay, sabi naman ng kwan ng Supreme Court, hindi ba hawak niya ang Supreme Court eh? Oh, okay, sabi ng Supreme Court, being as the chief architect. Oh, sabi niya eh, ng government policy, ay policy po, polisiya. Pero hindi po nang baguhin ang konstitusyon. <laughs> Wala po, hindi niya pwedeng baguhin ang batas. Hindi po. Chief architect siya ng government policy. Iba po ang polisiya. Iba po. Iba po ang nakasulat sa konstitusyon. Ayan po. Siya ay nangako na itataguyod niya ang konstitusyon. Yun ang dapat. Pero nga ay hawak niya eh. O, ayan po ano. Kaya sinulat ni Habakuk na to deprive them of justice. Ayaw ng Diyos yan. Pero nga nangyayari nga ano, nangyari pansamantala. Okay. Would not the Lord see such thing? O, ayan. O, patanong na ngayon, hindi ba? Hindi ba kanya yung Panginoon nakikita yan lahat yan? O, nakikita yan, hindi ba? Yung pang-aabuso, yung pagbibilanggo kay De Lima, nakikita po yan. O, yung pagtanggal o pagrebuka, hindi ba? Gusto niyang iribuka yung pardon ni Trillanes, hindi ba? Ay talagang kuwan na po yan eh. Talagang wala nang batas-batas. Kasi wala pa nangyari na ganyan eh. Na iribuka mo yung pardon. Una-una, hindi naman ikaw ang gumawa eh. Siguro kung ikaw ang gumawa at hindi ka na ginagalang, hindi ba? Mayroong ganun eh. Oh, mayroon po ganun na idinonate niya yung kayamanan niya doon sa isang tao nung hindi na siya ginagalang, binawi niya, nirevoke niya, o nirevoka niya. Pwede siguro yung ganun. Pinapayagan po yun eh. <laughs> Opo. Lalo na kung pinapatay na siya, hindi ba? Oh, mayroon akong kwento na ganyan. Nangyari po yan. Pinaburan ng korte. Ay siyempre, eh, binigyan niya ng lupa, tapos bandang huli, pinapatay na siya, <laughs> hindi ba? O, ganun po. Nagreklamo siya, binabawi ko na kanya. Yung nga ni-revoke. Dahil siya ang pumirma. Pero kung asawa niya ang pumirma, ay hindi pwede. Ay kung patay ng asawa niya, hindi na pwede. Ganun. Okay. Who can speak and have it happen?
If the Lord has not decreed it. Oh, sino nga naman ang makakapagsalita na pwedeng mangyari? Diyos lang po yan, ano? Ang ibig sabihin dito sa Lamentation, lahat ng sinasabi ng Diyos ay nangyayari. Pero nga nagkakamali ang mga tao kasi nga hinahanap na nila ang hustisya. Ayan po, ano, pinili ko po ito kasi nga ito na ang nangyayari sa atin eh. Hinahanap ng mga tao ang hustisya. Nasaan ang hustisya? Pero itong mga Duterte, ang titigas ng mga ulo. Gusto nila pabagsakin si Marcos. Didiretsahin ko na lang po, ano, kasi wala na akong oras eh. Oh, 5 minutes na lang eh. Oh. Ang gusto nila pabagsakin si Marcos para sila ang maupo, para patuloy, hindi ba? Ipagpatuloy nila yung anarchy o yung with impunity. Yan po ang katotohanan dyan. Pero hindi po papayag ang mga tao dyan, hindi. Hindi sasama dyan. Kahit na ba magsama-sama na ang JIL, ang KOJC at saka yung Iglesia ni Cristo, pagtatawanan lang po ng mga tao yan. Kasi nga alam nila, bayad yan. Kaya sila naandyan. At hindi naman natin sila masisi, hindi ba? Hindi mo masisi ang mga relihiyon kung minsan eh. Kasi yan ang ginagamit nila, yung bayad sa kanila, pinagpapagawa nila ng magagarang mga building, magagarang mga gusali, hindi ba? Tapos isusulat nila doon sa harapan, napakalaking kwan, pangalan ng relihiyon nila. Ayan na nga ang ginawa ng kwan eh. Kaya ginunaw po yung kwan eh, yung Tore ni Babel. Hindi ba? Basahin niyo po yung Tore ni Babel. O, bakit ginunaw yun? Kasi nga gusto nilang isulat ang kanilang mga pangalan doon sa ibabaw. O, yung tore daw, gagawa sila ng tore na aabot ng heaven at isusulat nila ang kanilang mga pangalan doon para hindi sila makalimut-kalimutan ng mga tao. Nagalit ang Diyos. Ay bakit sila hindi makalimutan yan? Ay tao lang sila, hindi ba? Nagalit po ang Diyos. Pero ganun po ang tao eh. Kaya isinusulat nila sa magagarang gusali nila yung mga pangalan ng mga relihiyon nila. O, Kingdom of Jesus Christ, ano ba yung? KOJC, hindi ba? KO, Kingdom of Jesus Christ, hindi ba? O, yung Jesus is Lord naman, JIL, hindi ba? Jesus is Lord. O, ayan po ang mga pakay nila para pagandahin yung mga gusali nila. Pero hindi nila alam, pumapanig sila doon sa masasama, doon sa if they act with impunity. Ayan po. Proverbs 29 Proverbs 29:12, if a ruler listen to lies, all his officials will be wicked. Yan po nakasulat. Magiging wicked po eh. Kung nakikinig ang ruler sa mga kasinungalingan. Ayan kay Duterte, hindi lang ganun ang ginagawa niya eh. Siya mismo ang nagpapalaganap ng kasinungalingan. Kaya mga wicked. Yung mga alipuris niya, tignan mo ngayon si Joel Villanueva, hindi ba? O, alipuris niya eh. O, nahaharap ngayon sa asunto. Aywan ko kung maligtasan niya yan. Tignan mo ngayon si Chiz Escudero. Hindi ba? Ay alipuris din niya yan eh. Tama po ang Biblia. Ang Biblia po 100% correct and is reliable and can depend on. Hindi ba? Pwede mong magdepende ka dyan. If the ruler listen to lies, at ito nga sinasabi ko, siya pa ang nagpo-propagate ng lies, si Duterte noon. Oh. Ano ang ginawa nila kay De Lima, hindi ba? Oh. Hindi ba? Ano ang ginawa nila? Ayan, drug lord daw. Hindi ba? Ay pero aangal po yung tao na magtestify eh, kasi haharap siya sa Diyos eh. Ay kung namatay si De Lima o nabitay o namatay na bigla na hindi siya nakapagsisi, hindi nagsisi yung tao na ginamit nila para magsalita ng kasinungalingan, at di haharap siya sa Panginoon, hindi ba? Sa wakas ng panahon, bubuhayin po ang mga patay, lahat. Bubuhayin po yan at haharap sa Panginoon. All knee will bow. Hindi ba? Lahat ng tuhod luluhod. Hindi ba? Oh. At magsasabi, Jesus Christ is Lord. Ayan po, lahat po. Lahat. Lahat ng tao luluhod. Lahat ng tuhod luluhod. Philippians, kaya nga ang sinasabi ko dito, magiging wicked talaga eh. Hindi nyo ba napapansin po mga kababayan, mga minamahal? Ha? Hindi nyo napapansin? Lahat ng nakinabang kay Duterte ngayon ay, ayan, napupunta ngayon sa malaking korupsyon. Oh, sila ang gumagawa ng korupsyon. Nahuhuli na sila ngayon. Nagpapasalamat nga ako, ano? Nagpapasalamat po ako dahil hindi si Bongbong Marcos hindi na-assign. Alam ko nag-a-apply siya as Secretary of Agriculture. Ina-applyan niya yan nung panahon ni Duterte. Pero hindi siya tinanggap. Mabuti na lang kasi kung tinanggap siya, kasama siya. At mabuti na lang ang presidente natin ngayon ng Senado naghinto ng 3 taon. At saka si Si Ping Lacson because of term limits. Hindi ba? Huminto sila. Kaya malamang hindi sila kasama dyan sa mga korupsyon na yan. Malamang ha? Kasi nga huminto sila eh. O anong ilalaban nila Duterte dyan? Malilinis yan. Lalo na si Bam Aquino. Malinis yan kasi nga eh, oposisyon yan at saka huminto ata yan ng 6 na taon. O, natalo yan eh. Ilang bisis. Pati si Pangilinan, o, huminto yan. 6 na taon. Ay wala silang makukuhang korupsyon dyan. Yan ang sinasabi ko. Maswerte tayo ngayon at ang namumuno sa atin ay pawang mga hindi binigyan ng posisyon ni Duterte. Kaya nagtitiwala po ko sa kanila. Kasi nga dito eh, if a ruler listen to lies, all his officials, ayan, ganyan kila Chiz Escudero, Joel Villanueva, hindi ba? O, all his officials will be wicked. Ayan po, maniwala na po tayo sa Biblia. Philippians 2:13, ito po ang paborito ko eh. Philippians 2:13, for God is working in you. Sabi po ng Biblia. Ang kinakausap po dito, yung mga born again, ano? Yung mga ipinagkaloob na nila ang kanilang sarili kay Jesus Christ. Ano? Ito po ang pinagsasabihan dito. Ibig sabihin, malinis na sila. Ibig sabihin, ayaw na nila yung mga kayamanan ng mundong ito. Ayaw na nila. Opo. Yan po, ano, para kwan tayo, clear cut tayo. Ayaw na nila. Hindi doon sa ayaw, kung hindi, ayaw nilang yumaman kung dadaanin lang sa korupsyon. Pwede silang yayaman kasi pwede magamit yan eh, sa pagtulong sa tao, hindi ba? Mag-donate ka sa mga mahihirap. Magpakain ka ng kwan, mga mahihirap. Kailangan mo ang pira. Kailangan din. Pero yung pira na manggaling sa korupsyon, ayaw nila yan. Yung mga totoong born again. Ito po ano, for God is working in you. Giving you, ano daw? Giving you. O, ibinibigay sa inyo. Giving you the desire and the power to do what pleases Him. Ayan po. Ito, kaya ko pinili ito, dalawa yung binibigay eh, yung desire o yung will, ano, giving you both. Sa iba kasi ang pagkasulat ay, for it is God who is giving you both the will and to do. Pero dito, giving you the desire and the power to do.
Ayan po, yung power to do means the circumstances to do. Ayan po, kaya nga hindi magtatagumpay itong mga destabilization plot na ito eh. Kasi wala silang will eh. Pera lang ang nagpaandar sa kanila eh. Paano yan? Samantalang yung mga tao na gustong yung may justice, yung tao na humihingi ng justice, o ilalaban nila ang truth, o ilalaban nila kung ano ang tama, ay hindi mawawalan ng will yan kasi nga nanggagaling sa Panginoon. Paano mong babawalan yan, <laughs> hindi ba? Hindi hihinto yan. Kaya nga, ang sabi ko kanina, it is like a river of flowing water out of your belly. Hindi nauubusan ng salita. Pakinggan nyo po, yung pinaglalaban ay tama. Pakinggan nyo yung pinaglalaban ay hustisya. Hindi nauubusan po yan ng salita. Pero yung mga lumalaban kunyari dahil sila ay binayaran, wala yan. Wala yan. Pag nahirapan yan, pag nagutom yan, uuwi na yan. Hindi ba? Una ulanan lang, una ambunan, uuwi na yan. Una sikatan ng matinding sikat ng araw, aalis na yan sa pila. Ayan po. Hindi ba? Yan po ang reason ko. Kaya nga ay hindi magtatagumpay yan. Yung mga destabilization plot nila yan, ano? O sige po, ano, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon, mga kababayan, mga minamahal, bago po ako mag-umpisa, na sana sa ating pakikinig ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.